Ano ba tawag doon? Suit?
Mga tuxedo, mga coat.
Oo, mga tuxedo, ganyan. Suit nga ang tawag doon. So ngayon, nakita ko to, naka-display, terno. Sabi ko, ay, I like it. Kaya binili ko talaga siya. Actually, hindi siya planong bilihin. Nakita ko lang siya naka-display, naka-hanger, ay nakalagay sa manikin. At gustong-gusto ko kaya binili ko siya. Ayan guys ha. The shrimp. Uulitin ko, imbis na i-bash nyo ako, lalo na doon sa mga bashers na walang trabaho. Hiring kami ngayon sa iba't ibang lugar na bubuksan na Diwata Pares. Nakapost po sa page mismo ng ICTPH. Sila po kasi ang may handle lahat ng mga mag-apply. So mag-message kayo doon at nakapost doon kung anong lugar. Para kung mas malapit kayo, doon na lang kayo mag-apply. Lahat ng position nandoon po. So sa halip na i-bash nyo ako, eh, wala naman kayong trabaho yung iba ng mga bashers dyan for sure. Mag-apply na kayo at magdala lang ng requirements. So yon. Hiring po at maraming bubuksan na Diwata Pares. Para makatulong naman ako sa inyo mga ano, mga walang trabaho. Na walang ginawa kundi mag-bash. So yun. Shout out sa Team Wildcat, mabuhay. Kanina wala akong gana kumain, pero nung kumain ako, parang ang sarap. Ang hiring po sa ICTPH, sila po kasi ang nag-interview, sila ang nag-handle ng mga applicant. So, doon kayo mag-message. Huwag po sa akin ha, doon po sa ICT.
Mandaluyong meron.
Anong lugar ang mga bubuksan, yung mga hiring?
Malabon. EDSA Caloocan.
Ayan, Malabon. Ang bubuksan natin, EDSA Caloocan.
San Fernando, Pampanga.
San Fernando, Pampanga.
Yan palang nakapost.
Ayan, ayan yung ano, ayan yung mga magbubukas. Kung malapit kayo dyan, dyan kayo mag-apply. Again, hindi kayo sa akin magme-message ha.
Head cook, all around cook, server, dishwasher, cashier.
Doon kayo mag-message sa ICTPH sa Facebook, ha? Hindi po sa akin.